Kamusta, mga idol, at welcome back sa ating channel. Alam naman natin na nauwi nga sa hindi inaasahang pagkatabla ang naging laban ng ating former 3 Division World Champion John Riel Casimero kontra former IBF World Champion Yukinori Oguni. Nagkaroon nga kasi ng accidental headbutt doon sa round number 4 dahilan upang matigil ang kanilang laban. Marami ngang mga boxing fans ang nadismaya sa naging hatol ng ring physician nang biglaang itigil ang laban. Kaya naman hindi nga maiwasan ng kasalukuyang WBO Global Super Bantamweight Champion John Riel Casimero ang maghinayang sa kanyang naging laban. Nagbigay na nga ng saloobin si Casimero. Anya, sayang daw dahil malapit na sanang matapos ang laban. Ganun pa man, nanatiling positibo si Casimero at ayos nga lang daw dahil marami pang araw na laban ang darating sa kanya. Sa labang ito, issue na nga din ang pinakitang performance ni Casimero. Marami nga ang nagulat sa malaking pagbabago ni Casimero sa ibabaw ng ring. Naging bara-bara nga raw ito at tila hindi pinag-iisipan ang mga banat na pinakakawalan. Naging issue na nga rin ang stamina nito na tila mabilis na nga raw mapagod at hingalin. Napakalaki nga raw na naging epekto sa karera ni John Riel Casimero nang tuluyang umalis nga raw to sa MP Promotion. Marami pa raw sanang laban ang nakahanda rito. Marami nga ang nagsasabi na kung gusto nga raw maging world champion ulit ni Casimero, eh kailangan kumuha nga raw ng mga dekalibreng head coach, trainer at nutritionist itong si John Riel Casimero. Dahil, mga idol, aminin man natin o sa hindi, eh sadyang kulang ang nalalaman ni Jason Casimero para tulungan ang kanyang kapatid na maging world champion ulit. Kaya naman ang sigaw ng karamihan, eh dapat bumalik na nga raw sa MP Promotion itong si John Riel Quadro Alas Casimero para masalba pa raw ang kanyang boxing career. At sa kanya namang performance na pinakita, eh marami nga mga boxing fans ang hindi kumbinsido na kayang talunin ni Casimero ang nag-iisang halimaw ng Japan, former undisputed bantamweight champion at ngayon kasalukuyang unified super bantamweight champion Naoya the Monster Inoue. Kaya naman ang tanong ng karamihan, eh magkaka-interest pa ba na labanan ni Naoya Inoue itong si Casimero base sa kanyang performance na pinakita? Marami nga ang naniniwala sa ngayon na kung sakaling maglaban sila ay tiyak na tatalunin siya ng halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. Pero mga idol, kung kayo naman ang tatanungin, ano masasabi nyo sa naging performance ni John Riel Casimero sa kanya naging laban at ano ang masasabi nyo kung sakaling maglaban si Naoya Inoue at Casimero? So i-comment nyo lang sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So hanggang dito na lamang muna, mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo po kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Mukhang nagbago lakas mo, idol.
Sabi nila, first round daw, wala
ありがとうございます。Sorry.
Kaya sayang naman kung tatapusin ko na isang round yun eh. Mabibitin yung manonood. Alam nyo naman yung galawan natin, guys.
Para to sa angas ng Pinas!
Parang Magpaano lang tayo, guys. Yung technique lang yan, guys eh. Pero 5 rounds nun, pabagsakin ko na yun, 5 rounds.